Ayan, hello, hello guys. Happy Sunday morning everyone. Ayan, kamusta na po kayo? Ayan, akala niyo po ba uh, nag-stop na si Mommy Raquel T V niyo? So hindi pa po. Medyo naging busy lang itong mga nagdaang buwan. So yun po, nagbabalik po muli. So dito ako ngayon guys sa seven eleven. Ayan, so pagpunta ko po dito, so nakita ko yung dalawa ko pong kaibigan na medyo may edad na po. From Laguna po yung isa at yung isa naman po ay from Batangas po kung di ako nagkakamali. Tapos ngayon, pag actually dito ako nag ano, nag-breakfast sa seven eleven bago po ako mamalengke. So may nakita din po akong isang uh, isang tao dun sa labas. Ayan. <clears throat> So meron akong simple uh, simple gift na ibibigay po sa kanila po. Ayan. Sinasabi nga guys, ang Pasko hindi lamang tuwing December. So dapat araw-araw Pasko, di ba, di ba guys? So bibili ko sila guys ng simple uh, merienda. At makikilala nyo sila guys. Guys, nakikita nyo ba yan si, si Kuya? Yan. Yan. Siya yung una kong bibigyan ng aking ano. Yan, nakikita nyo yan guys, si Kuya. Ayan. Uh, aking bibigyan ng merienda guys. Guys, kukuha na ako ng kanilang food. Mm, bibigay ko sa kanila paglabas ko dito guys sa seven eleven. Ano ko nalaglag na. Kuha ako guys ng C two. Ay kuya, kaway-kaway naman dyan. Yan guys, umorder na po ako ng apat na merienda para doon po dun sa mga, ayan, oo. Hmm? Ha? Sino? Yung, yung matanda, si nanay, yung sa labas?
Ay, dito po.
Oo, yun dan. Oo, sila yung bibigyan ko. Tapos yung naawa ko sa bakla.
Ngayon lang kuya.
Ah, ngayon lang. Ayan. Kuya, thank you, thank you. Yan, shout out mo naman ang mga friends mo dyan. Oh, shout out mo, kuya.
Shout out guys sa mga taga Quezon. Let's go.
Guys, yan si ate, oh, yan. Mga friend ko yan dito guys sa seven eleven. So, ito yung in-order ko sa kanila. So, apat pala sila guys. So, kulang pa ako na isa. Wala nga pala ako guys, yung isang ate doon sa tabi ng ano, Kul- apat pala sila, kulang ko na isang drinks.
Apat po.
Oo, apat. Kulang ko ng isang inumin. <laughs> Ayun. Tara! Punta na ako sa counter, guys. Kasi ipapak na po yung aking biniling merienda para sa kanila. Bili na ako ng food. Uh, bali, apat po ito. So, yung tatlo ay nandoon sa loob ng store. So, hindi ko kayang dalhin. Kaya isa-isa ko po muna sila, guys, bibigyan. So, nakita ko na po yung aking prospect number one. So, habang kumakain ako, guys, nakita ko siya. So, medyo naawa naman ako na habang naka, di ba minsan, guys, pag kumakain tayo tapos meron tayong nakikita na kapwa din natin na ano, di ba? Di ba parang aano yung puso mo.
Hmm.
Kaya ito na, guys, papakilala ko, guys, papakilala ko na siya sa inyo. Ayan. Siya yung nakita ko kanina dito sa loob ng store. Akala ko naman po vendor po siya. So yan, bigay ko na guys yung food niya. Ayan. Hello, hello ate. Taga saan?
Hello po.
Oo. Taga saan po kayo?
Sana
Hmm. Kayo po ba ay dito lang napadpad sa Santo Tomas? Lagi po ba kayo narito?
Yes po. Yes po.
So, anong gina anong ano niyo, anong ginagawa niyo?
Hihingi-hingi lang po.
Ah, panganay po ba kayo sa magkakapatid?
Bunso po.
Ah, bunso. Nasaan ang magulang mo, ate?
Nasa amin po.
Ah, so sige. Ah, kayo po ba ay ano, nakatapos ng elementary, high school?
Hindi po.
Ah. So sige kuya, sana maka mapasaya kita diyan. Kain ka na. Kain ka na.
Hiraan.
Ayan.
Patay ka ba?
Excuse me po. Ayan. May badaan siya ate. <coughs> So yun guys, ang Pasko hindi lamang po tuwing December. So dapat araw-araw Pasko, diba? Masarap sa pakiramdam pagka may mga tao tayong napapasaya. <laughs> Eh, kain ka na, kain na. Parang ngayon lang kita nakita dito. Ah, ngayon lang.
Hindi ako gumagala eh.
Ha?
Ngayon lang.
Ah, ngayon ko lang napadala.
Sa amin lang ako gumala. Di- Dito, hindi pa.
Mm. Oh, oh, kaway-kaway ka naman dyan, kuya.
Ngayon lang.
Mm. So yun guys, punta naman ako dun sa ano, sa uh, kabila naman, kabilang side naman po ng store. Okay, yun lang po. Okay, prospect number one. Ito naman po ako guys sa second prospect po natin ngayong umaga. Ayan, puntahan ko ngayon si Nanay Virgie. Nanay Virgie. <laughs> Hello, hello, Nay. O, Nay, o, merienda nyo. So guys, so sila yung mga sinasabi ko sa inyo.
Thank you. Ay, nakay.
Mm.
Ate.
Hello.
Yan, oh. Yan, meron konti, ah, simpleng merienda po para sa inyo.
Hi, thank you.
Ah, nanay, ate, kamusta po ang benta natin ngayong umaga?
Ay, okay lang naman.
Okay lang.
Yan guys, sila po yung mga kaibigan ko dito sa plaza. Ayan, di ba?
Kakainin ko na.
Kain na po kayo. Naway, pasensya na kayo dyan sa simpleng nakayanan ko lang po.
Sinabi ko na yan.
Ayan.
Gutom na ako eh.
Huwag po kayo mag-alala kapag marami po akong mga sponsors. Ayan. Meron po akong ano, project eh. Naghihintay lang po ako doon sa iba. Ikaw ate, kain ka na.
Oh, kakain na din ako.
Kamusta po ang Pasko natin?
Ay, nako, masaya ang Pasko.
Ayan, di ba guys?
Walang iyakan.
So,
Walang iyakan, puro masaya. Galak-galakan.
sana'y napasaya ko kayo mga ate, nay.
Oo po, masarap kain ni nanay, oh. Kasi ito ang gusto ko.
Yun guys, di ba? Nakakaano, nakakataba ng puso pag may mga may mga bagay
Nasaan na?
Lang.
tayong ano, <laughs> nagagawa ng kahit ano lang, kahit simple lang para sa ating kapwa.
Isang pa, isang sikwenta lang ito, nanay. Isang sikwenta lang.
Pupuntahan ko naman po guys yung prospect number three ko guys. Guys, pupuntahan ko naman yung aking pangatlong prospect. Ayan. Si Nanay Catalina from Lipa City yata, Lipa City. Ay naku, ini-, iniintay na ako ni, ni, ni Nanay Lita kasi meron pinabibili sa akin sa palengke. So dito muna ako. Narito na po ako sa aking ano, pangatlong prospect, si Nanay Catalina. Kita nyo yan guys, oh. Tulog siya, puyat po siya, pagod po siya sa kanyang trabaho. Isa po siyang vendor, vendor guys dito sa plaza. Yan, mababait po sila sa akin, kaya kailangan suklian ko din po ng kabaitan yung ginagawa po nila sa akin. Ayan, ating gigisingin guys. Oh, yan, ginising ko na si Nanay Catalina guys. Nay, kaway-kaway kayo dyan. So sila guys yung mga, ah, kaibigan ko dito guys sa plaza. Ayan. Nay, merienda nyo.
Diyos ko, dinala pa naman ako na rin.
Opo, tatlo kayo, Nay. Eh, ah, hindi pala tatlo, Nay, apat. Apat po pala sila guys, apat po. <laughs> Pasensya na, Nay, ha. Ginising na kita kasi pupunta na ako ng palengke. Iniintay na ako ni inay ko. Naalala ko lang po kayo. Ayan. <laughs> Kumakain na rin po sila doon. Sana po, mapasaya ko kayo. Mm-hmm. Okay, mission accomplished na po ako. Ayan. Eto, pupunta na ako guys sa ano, sa palengke. At ako ay, kayo na pang inuutusan ni Mother. Ayan. Sabi nga guys, ah, masarap, masarap sa pakiramdam. Kahit simpleng budget lang, kahit tama lang sa budget, basta meron tayong taong mapapasaya. So yun lang guys, in-update ko lang po kayo sa aking YouTube channel. Okay, sa mga hindi pa po nagsusubscribe sa aking YouTube channel, please do sub- subscribe my YouTube channel. Bye-bye guys! Okay, Happy New Year guys!